Mga minamahal kong kaibigan, mga kapatid ko sa pananampalataya, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Narito na naman tayo nagtitipon bilang isang pamilya upang saliksikin ang mga lihim ng buhay, ang mga hiwaga ng ating pananampalataya, at ang hindi masusukat na kapangyarihan na nasa loob natin, at higit sa lahat ang kapangyarihang nagmumula sa langit. Kung ikaw ay nandito ngayon, hindi ito nagkataon lang. Hindi. Ang iyong espiritu, ang iyong puso, ang iyong kaluluwa ang nagdala sa iyo sa sandaling ito, dahil may isang mensahe, isang pag-asa, isang himala na naghihintay na ibunyag sa iyo. At alam ko na sa bawat isa sa inyo na nakikinig ngayon, may mga buhol sa inyong buhay na nagpapahirap sa inyo. May mga problema na tila imposibleng kalagin. May mga sitwasyon na nagdudulot ng matinding pagkabahala at kawalan ng pag-asa. Mga buhol sa relasyon, sa kalusugan, sa pinansyal, sa iyong pangarap, sa iyong pagkatao mismo. Ramdam ko yan. Narito tayo para pag-usapan ang isang bagay na higit sa ordinaryo. Isang dasal, isang pananampalataya na nagbigay na ng solusyon sa mga kaso na tinuring ng imposibleng resolbahan. Isang koneksyon sa isang makapangyarihang tagapagkalag ng mga buhol sa ating buhay. Isang koneksyon sa Birheng Maria sa kanyang titulong tagapagkalag ng mga buhol o MaryUntierOfKnots. Ngayon pa lang masasabi ko na sa iyo na ang mga susunod na minuto, ang mga susunod na sandali ng iyong pagsubaybay ay magbibigay sa iyo ng isang liwanag na matagal mo nang hinahanap. Magbibigay ito ng kapayapaan na inaasam-asam mo, at ang pinakaimportante, magbibigay ito sa iyo ng isang pagkilos, isang paraan, upang harapin ang mga buhol na iyan at kalagin ang mga ito ng may pananampalataya at pag-asa. Kung handa ka nang baguhin ang iyong pananaw at buksan ang iyong puso sa isang himala, pakiusap manatili ka sa akin, dahil ang paglalakbay na ito ay para sa iyo. Ang mga buhol na nagpapahirap sa iyo ay hindi permanente. Hindi iyan ang iyong huling kwento. Dahil sa pagtatapos ng videong ito, may hawak ka ng susi sa pagkalag sa kanila. Alam mo ba kung ano ang pinakamahirap na buhol na kalagin? Hindi yung buhol na nakikita mo sa labas. Hindi yung buhol na nagdudulot ng problema sa pera o sa relasyon. Ang pinakamahirap na buhol ay yung buhol like puso natin. Yung takot. Yung pagdududa. Yung kawalan ng tiwala. Yung pakiramdam na hindi ka karapat-dapat sa himala. Yung paniniwala na ang iyong problema ay napakalaki para sa Diyos o para sa sinumang tulong mula sa langit.
Nakikita mo ba? Ang mga buhol na ito ang pumipigil sa atin na makita ang mga solusyon na nasa harapan na natin. Ang mga buhol na ito ang bumubulag sa atin sa mga pagpapala na nakahanda para sa atin. At ito ang unang buhol na kailangan nating kalagin bago pa man natin kalagin ang iba pang mga buhol sa ating buhay. Gusto kong magsimula sa isang kwento. Ang kwento ni Anna. Si Anna ay isang masipag na ina at asawa, ngunit sa loob ng 10 taon ay halos araw-araw niyang pinagdurusahan ang sakit ng kanyang anak na may bihirang sakit. Ubos na ang kanilang ipon, ubos na ang kanilang lakas, ubos na ang kanilang pag-asa. Ilang doktor na ang kanilang napuntahan. Ilang ospital na ang kanilang nilakaran. Ngunit ang sakit ng kanyang anak ay patuloy na bumubuhol sa kanilang buhay. Isang gabi habang nakatingin sa kisam at nag-isip kung paano pa sila makakabangon, naramdaman niya ang isang matinding pagod sa kaluluwa. Para siyang isang sinulid na maraming buhol na hindi na niya alam kung saan magsisimula. Sa gitna ng kanyang kawalan ng pag-asa, may isang lumang libro ng dasal na nahawakan niya. At doon niya nakita ang isang imahe ng Birheng Maria na kalmado at may ngiti habang kinakalag ang mga buhol sa isang mahabang laso. BirhengTagapagkalagNgMgaBuhol. Nabasa niya ang kwento sa likod nito kung paano ito nagsimula sa isang pamilya na may matinding problema sa kasal sa Alemanya at kung paano ito nagbigay ng pag-asa at solusyon sa hindi mabilang na tao. Sa sandaling iyon tila may nag-click sa loob ni Anna. Hindi lang ito basta dasal. Ito ay isang paanyaya sa pagtitiwala. Pero bago ko ipagpatuloy ang kwento ni Anna at kung paano nabago ang kanyang buhay, gusto kong tanungin ka. Ikaw na nakikinig ngayon, ano ang buhol sa iyong buhay na hindi mo na alam kung paano kalagin? Ano ang buhol na nagpaparamdam sa iyo na walang pag-asa ang sitwasyon mo? Gusto kong pag-isipan mo iyan. Dahil sa pag-unawa sa iyong buhol, doon magsisimula ang pagkalag nito. Ang debosyon sa Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol ay hindi bago. Nagsimula ito noong ika-17 siglo sa Alemanya. Ito ay inspirasyon ng isang pamilya na muntik nang masira ang kasal. Sa gitna ng kanilang matinding pagsubok, dinala nila ang kanilang wedding ribbon sa isang pari. Ang lasong iyon ay maraming buhol na sumisimbolo sa mga pagsubok at problema sa kanilang relasyon. Habang dinarasal ng pari ang Birheng Maria, at habang kinakalag niya ang mga buhol sa laso, himala ang nangyari. Ang mga buhol ay kusa na nawawala at ang laso ay naging tuwid at makinis.
Ang kanilang kasal ay naisalba. Mula noon kumalat ang balita ng debosyong ito. Milyon-milyong tao na ang nakaranas ng tulong mula sa Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol. Mga problema sa kalusugan, sa pamilya, sa pinansyal, sa espiritual na buhay na tila imposible ay nagkaroon ng solusyon sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng mga buhol na ito sa ating buhay? Hindi lang sila basta problema. Ang mga buhol na ito ay sumisimbolo sa ating mga pag-aalinlangan, sa ating mga takot, sa ating mga maling paniniwala na pinanghahawakan natin. Ang buhol sa iyong kalusugan ay maaaring hindi lang basta sakit, kundi ang takot mong hindi gagaling. Ang buhol sa iyong pinansyal ay maaaring hindi lang basta kakulangan, kundi ang paniniwala mong hindi ka karapat-dapat sa kasaganahan. Ang buhol sa iyong relasyon ay maaaring hindi lang basta away, kundi ang pagdududa mong hindi ka kayang mahalin ng buo. Nakikita mo? Ang mga buhol na ito ay nagsisimula sa ating kalooban. Nagsisimula sila sa ating pag-isip. Ang Untier Knots ay hindi lang ang Birheng Maria na kinakalag ang mga buhol sa isang laso. Ito ay ang Birheng Maria na kinakalag ang mga buhol sa ating puso at sa ating pag-isip. Siya na gumagabay sa atin upang makita ang liwanag sa dulo ng lagusan. Siya na nagpapaalala sa atin na mayroong higit sa ating mga problema. Na mayroong Diyos na higit na mas malaki kaysa sa anumang buhol na kinakaharap natin. Balikan natin si Ana. Nang gabing iyon nang makita niya ang imahe at mabasa ang kwento, tila may lumuwag sa kanyang dibdib. Nagsimula siyang magdasal. Araw-araw. Hindi lang basta ulitin ang dasal. Dinadasal niya iyon ng buong puso. Isinusuko niya ang lahat ng kanyang pag-aalala, ang lahat ng kanyang takot, ang lahat ng kanyang kawalan ng pag-asa. Sa bawat pagbigkas niya ng mga salita, para bang kinakalag niya ang isang buhol sa kanyang puso. At habang ginagawa niya iyon, nagsimulang magbago ang kanyang pananaw. Hindi pa gumagaling agad ang kanyang anak. Ngunit may isang kapayapaan na bumalot sa kanya. Hindi na siya nag-aalala sa bawat segundo. Naging mas kalmado siya. Naging mas nakapag-isip siya. At ang kapayapaan na iyon ang nagbukas ng daan. Isang araw, habang nagdarasal muli siya, ay may naisip siyang isang lumang kontak ng isang doktor sa ibang bansa na nakita niya noon sa isang magasin. Nakalimutan na niya yon. Isang lihim na buhol sa kanyang isip ang kinalagan ng Birheng Maria. Nag-email siya. Sumagot ang doktor. Nagbigay ng payo.
At mula sa payong iyon nagsimula silang maglakbay sa isang hindi inaasahang direksyon na nagdala sa kanila sa tamang gamot at therapy para sa kanyang anak. Unti-unti hindi agad-agad gumaling ang kanyang anak. Ngunit ang imposible ay naging posible. Ang buhol ay nakalagan. Ang kwento ni Ana ay hindi nag-iisa. Mayroon ding kwento ni Marco, isang negosyante na nalugi. Nawala ang lahat. Ang kanyang pamilya ay nawawalan na rin ng tiwala sa kanya. Nabaon siya sa utang. Para siyang nakatali sa isang lubid na maraming buhol na humihigpit sa bawat sandali. Sa kanyang matinding pagkabigo, may isang kaibigan ang nagpayo sa kanya na magdasal sa Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol. Sa una nagduda siya. Paano makakatulong ang dasal sa kanyang mga problema sa negosyo? Pero wala na siyang ibang malalapitan, kaya sinubukan niya. At habang nagdarasal siya, hindi agad dumating ang pera o ang solusyon. Ang dumating ay isang panibagong lakas. Isang malinaw na pag-isip. Nakalagan ang buhol ng kanyang matinding depresyon at pagkakasala. Nakita niya ang isang maliit na oportunidad na matagal nang nasa harapan niya, pero hindi niya nakita dahil sa buhol ng kanyang pagkadismaya. Sa simula ng pagdarasal ay nakaramdam siya ng matinding guilt at shame. Parang hindi siya karapat-dapat. Parang kasalanan niya ang lahat. Pero sa bawat dasal na kanyang inialay, tila may humahaplos sa kanyang kaluluwa na nagsasabing hindi siya nag-iisa. Na may nagmamahal sa kanya. Na may nagtitiwala sa kanya. At sa loob ng ilang buwan, hindi lang niya nabawi ang nawala kundi nakapagtayo pa siya ng mas matagumpay na negosyo. Ito ay dahil sa pananampalataya. Sa pagtitiwala na kahit gaano kahirap ang sitwasyon, may solusyon. Dito ako magtatanong ulit. Me conta nos comentários de onde vos est assistindo, se essa mensagem est fazendo sentido para o seu coração. Ito ay napakahalaga para sa akin para malaman kung paano ko kayo mas matutulungan at para mas lumalim ang ating koneksyon bilang isang pamilya dito sa YouTube. Ang bawat komento ninyo ay isang buhol na kinakalagan nyo sa aking puso. Salamat! Ngayon, ano ang susi? Ano ang ginawa nina Ana at Marco na pwede mo ring gawin? Hindi lang basta pagdarasal ng mga salita. Ito ay ang pagkilos ng pananampalataya. Narito ang tatlong sikreto na dapat mong tandaan sa pagdarasal sa Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol para sa mga imposibleng kaso. Yene, kilalanin ili isuko dianji iyong buhol. Hindi mo kayang kalagin ang isang buhol kung hindi mo alam kung ano yon. Maging tapat sa iyong sarili. Ano ang mga nakatagong buhol sa iyong buhay? Ang mga buhol ng takot.
Ang buhol ng pagdududa sa sarili. Ang buhol ng galit sa nakaraan. Ang buhol ng kawalan ng pagpapatawad sa iba o sa sarili. Isulat mo ang mga ito kung kaya mo. Ipahayag mo ang mga ito sa Birheng Maria. Hindi siya huhusga. Siya ay isang ina na nakikinig sa kanyang mga anak. Isuko mo sa kanya ang mga buhol na yon. Sabihin mo, hindi ko na kaya itong kalagin mag-isa o Inang Birhen. Ikaw ang bahala. Ito ay hindi pagiging mahina kundi isang pagkilala sa iyong limitasyon at isang pagkilala sa kanyang kapangyarihan. At sa pagsuko na ito nagsisimula ang pagkalag ng mga buhol sa iyong kaluluwa. Ang pagkilala sa iyong mga kahinaan ay hindi pagkatalo, ito ay ang unang hakbang tungo sa tagumpay. Dahil sa pagkilala mo na kailangan mo ng tulong, doon mo binubuksan ang pinto para sa di pangkaraniwang interbensyon. Tandaan mo na ang ating mga problema ay hindi nagpapakita ng ating pagiging mahina, kundi nagbibigay sila ng pagkakataon para ipamalas ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa ating buhay. Kapag ang ating mga sariling kakayahan ay nauubos na, doon nagsisimula ang gawa ng Diyos. At ito ay isang mahalagang leksyon na marami sa atin ang nakakalimutan. Ikalawa, magdasal ng inis patuloy na pananampalataya y pagtitiwala. Hindi minsan lang. Hindi kapag may problema ka lang. Patuloy. Ang novena sa Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol ay isang magandang paraan para gawin ito. Araw-araw. Sa loob ng 9 na araw. O kung hindi mo kaya ang novena, araw-araw na pagdarasal. Sa bawat dasal huwag kang magduda. Magtiwala ka. Ang Birheng Maria ay laging nakikinig at laging namamagitan. Hindi niya pinababayaan ang kanyang mga anak. Kahit tila walang nangyayari sa simula, patuloy ka lang. Ang pananampalataya ay hindi ang makita ang imposible na maging posible, kundi ang maniwala na magiging posible kahit hindi mo pa nakikita. Ito ay ang pagtitiwala na ang plano ng Diyos ay mas higit kaysa sa ating pag-unawa. Na ang kanyang oras ay perpekto. At sa bawat dasal na iniaalay mo, tila may isang sinulid na lumuluwag. Tila may isang buhol na bumibigay. Ang bawat dasal ay isang maliit na aksyon ng pagtitiwala na nagsasama-sama upang lumikha ng isang malaking himala. Ang pananampalataya ay parang pagtatanim ng binhi. Hindi mo agad nakikita ang pagtubo nito, pero alam mo na sa tamang panahon at sa patuloy na pag-aalaga ay mamumunga ito. At ito ang hinihingi sa atin ng Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol. Hindi ang perpektong pananampalataya, kundi ang patuloy na pananampalataya. Ang pagpapatuloy kahit nahihirapan ka. Ang pagpapatuloy kahit pakiramdam mo ay hindi ka na pinapakinggan.
Sa bawat pagsuko mo at pagpapatuloy, lalong lumalakas ang iyong pananampalataya, at lalong lumalabas ang kapangyarihan ng Diyos sa iyong buhay. Maraming beses na gusto nating sumuko agad kapag hindi natin nakita ang agad na resulta. Ngunit ang tunay na pananampalataya ay pinatutunayan sa pagpapatuloy at pagtitiwala sa kabila ng lahat. Ikatlo, kumilos ng AV inspirasyon. Hindi lang tayo maghihintay. Pagkatapos mong magdasal, buksan mo ang iyong puso at isip sa mga inspirasyon na nagmumula sa Birheng Maria at sa Diyos. Ano ang mga ideya na biglang pumasok sa isip mo? Ano ang mga taong nakilala mo? Ano ang mga pinto na biglang nagbukas? Ito ang mga senyales. Ito ang mga gabay. Ang Birheng Maria ay kinakalag ang mga buhol upang makita natin ang tamang daan. Ngunit tayo pa rin ang lalakad sa daan na yon. Si Ana ay kumilos sa pamamagitan ng paghanap ng doktor. Si Marco ay kumilos sa pamamagitan ng pagtuklas ng isang bagong oportunidad. Ang pananampalataya ay may kasamang pagkilos. Hindi lang ito basta pagdarasal at paghihintay. Ito ay pagdarasal, pagtitiwala, at pagkatapos ay pagiging bukas sa mga oportunidad na ipinapadala sa atin. Ito ay ang pagiging handa na kumilos sa inspirasyon, kahit maliit pa ito sa simula. Minsan, ang solusyon ay hindi isang malaking himala na biglang babagsak sa ating kandungan. Minsan, ang himala ay nasa mga maliliit na hakbang na ginagawa natin, na ginagabayan ng Espiritu Santo, at pinapabilis ng pamamagitan ng Birheng Maria. Ang bawat maliit na kilos ng pananampalataya ay nagbubukas ng mas malaking pinto. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng isang maliit na ideya o isang maliit na pagbabago sa iyong mga gawain. Kadalasan, ang mga imposibleng sitwasyon ay nalulutas sa pamamagitan ng serye ng maliliit na hakbang na ginagawa natin ng may inspirasyon at pananampalataya. Tandaan mo, ang Birheng Maria ay isang ina. At tulad ng isang ina, hindi niya hahayaan ang kanyang anak na mahirapan. Lalo na sa mga buhol na tila imposibleng kalagin. Siya ang gumagabay sa atin patungo sa kanyang anak na si Jesus, ang tanging tunay na tagapagligtas. Siya ang ating katuwang. Siya ang ating tagapamagitan. At ang pagmamahal niya sa atin ay walang hanggan. Kung nakaramdam ka na ng bigat sa dibdib, kung pakiramdam mo ay nakatali ka at hindi makagalaw, Kung ang iyong pananampalataya ay halos mawala na, ito ang iyong senyales. Ito ang iyong pagtawag. Hindi ka nag-iisa. At may pag-asa. May solusyon. Kahit gaano pa kahirap o gaano pa kaimposible ang sitwasyon. Ang bawat buhol na kinakaharap mo ngayon, hindi ito parusa. Ito ay isang pagkakataon. Isang pagkakataon para mas lumalim ang iyong pananampalataya. Isang pagkakataon para mas makilala mo ang kapangyarihan ng Diyos sa iyong buhay. Isang pagkakataon para mas magtiwala ka. Isang pagkakataon para makaranas ka ng isang himala na magpapabago sa buong pananaw mo. Gusto kong isipin mo ang lahat ng mga nagtagumpay. Lahat ng mga taong nakalabas sa kanilang pinakamadilim na panahon. Hindi sila sumuko. Hindi sila nawalan ng pag-asa. Humanap sila ng liwanag. At para sa marami sa kanila, ang liwanag na iyon ay nagmula sa pananampalataya. Ang Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol ay hindi lang isang imahe. Siya ay isang simbolo ng pag-asa. Isang paalala na mayroon tayong makapangyarihang tagapamagitan sa langit. Ito ang panahon mo para bitawan ang mga buhol na yan. Huwag mong hayaang ang takot at pagdududa ang bumuhol sa iyong kinabukasan. Ang iyong hinaharap ay hindi nakasalalay sa mga problema mo ngayon, kundi sa iyong pananampalataya at sa iyong pagtitiwala sa Diyos. Ang iyong potential ay mas malaki kaysa sa iyong nakikita. Ikaw ay ginawa para sa isang layunin. Ikaw ay ginawa para magtagumpay. At ang mga buhol na ito ay hindi ang iyong kahulugan. Ang mga buhol na ito ay mga hamon lamang na magpapatibay sa iyo. Sa ngayon, gusto kong isipin mo na nasa harapan mo ang Birheng Maria, kalmado at buo ang pagmamahal. Hawak niya ang isang laso na may lahat ng iyong buhol. Ang bawat isa ay may pangalan. Ang bawat isa ay may kwento. At habang tinitignan mo siya, para bang ngumingiti siya sa iyo at sinasabing, "Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala. Ibibigay ko ito sa aking anak. Gagawin nating posible ang imposible." Ang pakiramdam na ito, ang pakiramdam ng kapayapaan na ito, ay totoo. Ito ang simula ng iyong himala. Huwag mong kalimutan ang iyong halaga. Mahal ka ng Diyos ng higit sa iyong maiisip. Ang bawat hibla ng iyong pagkatao ay binuo ng may pagmamahal. Ang iyong mga problema, gaano man kalaki, ay hindi mas malaki kaysa sa pagmamahal ng Diyos. Hawak niya ang iyong kamay sa bawat hakbang. Kung titignan mo ang mga bagay na tila imposibleng malutas, para kang nasa isang madilim na silid at walang alam na labasan.
Pero sa pagtitiwala mo sa Birheng Maria, para kang binigyan ng sulo. Ang sulo na iyon ay ang kanyang pamamagitan, ang kanyang patnubay, na nagbibigay liwanag sa daan at nagpapakita sa iyo ng mga lagusan na hindi mo pa nakikita. Ito ang kapangyarihan ng pananampalataya. Ito ang kapangyarihan ng pagtitiwala. At ngayon, sa pagtatapos ng ating paglalakbay, gusto kong mag-alay tayo ng isang napakalakas na dasal. Isang dasal na magbubuklod sa ating mga puso, magpapalakas sa ating pananampalataya, at magbibigay daan sa mga himala na matagal na nating hinihintay. Ilagay mo ang iyong mga kamay sa iyong puso. Huminga ka ng malalim. Isara mo ang iyong mga mata kung komportable ka. At makiisa ka sa akin sa bawat salita. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O mahal na Birheng Maria, Birheng tagapagkalag ng mga buhol, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa iyong walang hanggang pagmamahal at pamamagitan. Ikaw na inang mapagmahal na nakikita ang lahat ng buhol sa aming buhay, ang mga sakit, ang mga pagdududa, ang mga takot, ang mga kawalan ng pag-asa na gumagapos sa amin at nagpaparamdam sa amin na ang aming mga kaso ay imposible. Ikaw na matiyagang kumakalag sa bawat buhol ng kasal, ng pamilya, ng kalusugan, ng pinansyal, ng aming mga pangarap, ng aming mga relasyon, at higit sa lahat, ang mga buhol sa aming kaluluwa. Ina ng Diyos at Ina namin, inilalapit namin sa iyong mga kamay ang lahat ng buhol na gumagapos sa aming puso at isip ngayon. O mahal na Ina, narito ang mga buhol na hindi na namin kayang kalagin mag-isa, ang buhol ng sakit, ang buhol ng kawalan ng hanap buhay, ang buhol ng nasirang relasyon, ang buhol ng pagdududa sa sarili, ang buhol ng takot sa hinaharap, at ang anumang buhol na nagpaparamdam sa amin na kami ay hindi karapat-dapat. Ina namin, ipinapasa namin ang lahat ng mga ito sa iyo. Kayo ang aming pag-asa, ang aming tagapamagitan, ang aming kanlungan sa gitna ng unos. Pinagsisisihan namin ang lahat ng aming mga pagkukulang at kasalanan na maaaring nagpabuhol sa aming buhay. Patawarin mo kami, O Ina, at akayin mo kami pabalik sa iyong anak na si Jesus, ang pinagmulan ng lahat ng kapayapaan at pagpapala. Sa pamamagitan mo, O BirhenMaria, inilalapit namin ang aming mga kahilingan sa Diyos Ama. Isumbong mo kami sa kanyang awa at pagmamahal. Ipaalala mo sa kanya ang kanyang mga pangako ng pag-asa at kinabukasan para sa amin. Nagtitiwala kami sa iyong pamamagitan, O Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol. Naniniwala kami na wala kang hindi kayang kalagin, dahil ang iyong kapangyarihan ay nagmumula sa Diyos. Tulungan mo kaming magkaroon ng pananampalataya na gaya ng butil ng mustasa, upang ang mga imposibleng buhol na ito ay makalagan.
Ibigay mo sa amin ang kapayapaan ng kalooban habang naghihintay kami sa kanyang perpektong oras. Patnubayan mo kami sa bawat hakbang, bigyan mo kami ng inspirasyon upang makakita ng solusyon, at palakasin mo ang aming loob upang patuloy na lumakad sa daan ng pananampalataya. O Birheng Maria, tagapagkalag ng mga buhol, idinadalangin namin ngayon para sa lahat ng mga kapatid namin na nakikinig sa dasal na ito. Ang bawat isa sa kanila ay may buhol na pinagdadaanan. Kalagan mo ang bawat buhol sa kanilang mga puso, sa kanilang mga isip, at sa kanilang mga sitwasyon. Ibigay mo sa kanila ang lakas upang harapin ang mga hamon, ang karunungan upang makahanap ng mga solusyon, at ang pananampalataya upang maniwala sa mga himala. Hayaan mo na ang kapayapaan ng Diyos na bumalot sa kanila, ang kanyang pagmamahal na magbigay ginhawa, at ang kanyang presensya na magbigay katiyakan na hindi sila nag-iisa. Ikaw ang aming tulong, ikaw ang aming pag-asa, ikaw ang aming gabay. Salamat, O Birheng Maria, sa iyong patuloy na pagmamahal at pamamagitan. Sa iyo namin inihahabilin ang aming buhay at ang lahat ng aming mga buhol. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, sa pagtatapos ng paglalakbay na ito, gusto kong tandaan mo ito, ikaw ay halaga. Ang iyong buhay ay mahalaga. Ang iyong mga pangarap ay mahalaga. At ang iyong mga buhol ay hindi magtatagal. Ikaw ay ginawa para sa isang layunin. Ikaw ay ginawa upang lumiwanag. At ang Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol ay laging nandyan upang tulungan kang kalagin ang anumang bagay na pumipigil sa iyo mula sa pagiging ang pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Ang iyong kwento ay hindi pa tapos. Ang iyong pinakamahusay ay darating pa. Kaya't yakapin mo ang pag-asa, yakapin mo ang pananampalataya, at yakapin mo ang mga himala na naghihintay para sa iyo. Kung ang mensaheng ito ay nakapagpabago sa iyong pananaw, kung nagbigay ito sa iyo ng pag-asa, pakiusap, ibahagi mo ito sa isang tao na alam mong nangangailangan din nito. Minsan, ang isang simpleng pagbabahagi ay maaaring maging simula ng himala ng iba. At syempre, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, pakiusap mag-subscribe ka na ngayon at i-click mo rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bagong video na magbibigay sa iyo ng inspirasyon at pagbabago. Nais ko ring basahin ang iyong mga kwento. Anong buhol ang kinalagan mo sa tulong ng Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol?
Ibahagi mo iyan sa comment section sa ibaba. Ang iyong testimonya ay maaaring maging liwanag para sa iba. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay, sa iyong pananampalataya, at sa iyong bukas na puso. Naway patuloy kang pagpalain ng Diyos, at naway ang Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol ang patuloy na kumalaga sa lahat ng buhol sa iyong buhay. Hanggang sa muli, mga kapatid. Tandaan, may pag-asa. Laging may pag-asa.